Mga kasama, isipin mo ito. 2:00 na madaling araw, gising ka na naman. Pinipikit mo ang iyong mga mata, pilit kang bumabalik sa tulog pero ang isip mo'y gising na gising. Pagbangon mo sa umaga, ramdam mo ang bibigat ng katawan at parang hindi ka nakapagpahinga. Kung ikaw ay nasa edad 70 o 75 pataas, malamang ay pamilyar na pamilyar sa iyo ang ganitong pakiramdam. At huwag kang mag-alala, hindi ka nag-iisa. Libo-libong senior sa Pilipinas ang araw-araw na nakikipaglaban sa parehong problema. Karaniwan, kapag hindi makatulog, maraming umaasa agad sa sleeping pills. O mabilis ang epekto pero alam din natin ang kapalit. Nakaka-adik, nakakasira ng atay at minsan pa'y nagdudulot ng mas malalim na problema sa kalusugan. May iba namang sumusubok ng melatonin o herbal tea, pero kadalasan panandalian lang ang ginhawa. Kaya ang tanong, mayroon bang ligtas, natural at tunay na epektibong paraan para sa mas mahimbing na tulog? Ang sagot, oo, at nagsisimula ito sa pagkain. Hindi mo na kailangang bumili ng mamahaling supplement o uminom ng gamot gabi-gabi. Dahil ang sikreto ay nasa mga pagkaing matagal na nating nakasanayan at madaling mahanap dito sa Pilipinas. Ang mga prutas, gatas, oats, tsaa, tsokolate at pati bawang. Lahat may kakayahang tumulong sa katawan na maglabas ng serotonin at melatonin, ang dalawang susi sa masarap at mahimbing na tulog. Sa totoo lang, hindi aksidente na ang mga lolo at lola natin noon ay may simpleng gawi bago matulog. Ang isang saging bago mahiga, ang baso ng mainit na gatas, o ang tsaa sa gabi. Ito'y mga tradisyon na may siyentipikong basehan. At ngayon kumpirmado na ng modernong agham, may direktang epekto ang mga pagkain ito sa utak at sa ating natural na body clock. Kung iniisip mo, eh bakit sa dami ng senior na kilala ko, kami pa rin ay hirap makatulog? Ang sagot ay dahil hindi natin napapansin na ang simpleng gawi ay nakakaligtaan. Hindi natin naiugnay na ang kinain natin sa hapunan o ang maliit na desisyon bago matulog ay maaring siyang dahilan kung bakit tayo nagigising ng paulit-ulit. Kaya ngayong gabi, oras na para ibalik ang simpleng wisdom na ito. At hindi lang ito tungkol sa pagtulog. Dahil kapag kulang ka sa tulog, bumababa ang resistensya, humihina ang memorya, tumataas ang panganib ng atake sa puso at high blood.
Kaya kung iniisip mong normal na lang siguro ito dahil matanda na ako, hindi. Hindi ito dapat normal. May magagawa ka at sisimulan natin sa 6 na pagkain kaya mong subukan mismo sa bahay. Kung nararamdaman mong ikaw ay bahagi ng problemang ito, huwag mong sarilinin. Mag-iwan ng komento sa ibaba at sabihin kung ikaw rin ba ay hirap matulog gabi-gabi. Baka ang kwento mo ay makapagbigay din ng lakas ng loob sa ibang senior na nanonood ngayon. Mga kasama, samahan ninyo ako hanggang dulo ng video na ito. Dahil ang ika-6 na pagkain na ibabahagi ko ay hindi lamang makatutulong sa pagtulog, kundi makapagbibigay pa ng dagdag proteksyon sa inyong puso at katawan. At sa oras na malaman mo ito, baka ito na ang maliit na hakbang na magpapabago ng kalidad ng iyong gabi at ng iyong buhay. Unang pagkain, saging. Mga kasama, siguro pamilyar na kayo sa simpleng gawi ng ilang matatanda na kumakain ng saging bago matulog. Maaaring nakita mo na ang kapitbahay mong si Mang Arturo, isang 68 anyos na dating jeepney driver, na gabi-gabi ay may nakahandang saging sa tabi ng kanyang kama. Noon, madalas daw siyang magising tuwing 3:00 ng madaling araw at hirap nang makabalik sa tulog. Pero nang sinubukan niyang kumain ng isang hinog na saging bago mahiga, nagulat siya dahil unti-unting bumuti ang kanyang pagtulog. Hindi na siya madaling nagigising at paggising sa umaga, mas magaan ang kanyang pakiramdam. Hindi aksidente ang naranasan ni Mang Arturo. Ang saging ay isa sa mga pinakaabot-kayang natural na pagkain na nakakatulong sa pagtulog. Bakit? Dahil ang saging ay mayaman sa dalawang mahalagang sangkap, magnesium at tryptophan. Ang magnesium ay tinatawag na relaxation mineral. Kapag sapat ang magnesium sa katawan, mas madaling nakaka-relax ang mga kalamnan at hindi sumisikip ang mga ugat. Para sa maraming senior, isa sa mga dahilan ng hirap sa pagtulog ay ang pananakit ng katawan o paninikip ng kalamnan. Sa tulong ng magnesium, bumababa ang tensyon sa katawan at mas madaling bumagsak sa mahimbing na tulog. Samantala, ang tryptophan naman ay isang amino acid na natural na matatagpuan sa saging. Kapag pumasok ito sa katawan, nagiging serotonin at mula sa serotonin ay nagiging melatonin. Alam nating lahat, ang melatonin ang tinatawag na sleep hormone na nagre-regula ng ating natural na body clock. Kung kulang ka sa melatonin, mas madalas kang magigising o mahirapang matulog muli. Pero sa simpleng saging, matutulungan mong i-boost ang natural na produksyon ng katawan mo. Hindi lang iyan. Ang potassium na nasa saging ay nakakatulong ding i-regulate ang blood pressure.
Kapag kalmado ang tibok ng puso at maayos ang daloy ng dugo, mas madaling makatulog at manatili sa deep sleep. Kaya kung isipin, isang simpleng prutas lang pero napakaraming benepisyo. Ngayon, baka isipin mo, eh, araw-araw naman akong kumakain ng saging, bakit hindi gumaganda ang tulog ko? Dito pumapasok ang tamang timing. Ang pagkain ng saging ay mas mainam gawin 30 hanggang 60 minuto bago matulog. Dahil sa ganitong paraan, may sapat na oras ang katawan para i-process ang mga nutrients at i-convert ito sa serotonin at melatonin. Kung kakainin mo ito ng mas maaga, maaring hindi mo maramdaman ang epekto sa oras ng pagtulog. May isa pang tip, subukan mong ipares ang saging sa isang baso ng maligamgam na gatas. Ang kombinasyong ito ay parang natural na sleeping pill, pero ligtas at walang side effect. Ngayon, nais kong itanong sa inyo, ikaw ba ay may karanasan na kung saan ang simpleng pagkain ng saging ay nakatulong sa iyong pagtulog? Kung oo, ibahagi mo sa comments. Kung hindi pa, bakit hindi mo subukan ngayong gabi? Hindi ito mahal, hindi mahirap gawin, at baka ito na ang simula ng mas mahimbing mong pagtulog. Sa huli, ang aral dito ay minsan, ang solusyon sa matagal na problema ay nasa harap lang natin. Nasa palengke, nasa kusina at nasa simpleng prutas tulad ng saging. Huwag nating maliitin ang kapangyarihan ng kalikasan, dahil kung paanong tinulungan nito si Mang Arturo, maaring ito rin ang susi para matulungan ka. Ikalawang pagkain, gatas. Mga kasama, sino sa inyo ang lumaki na bago matulog ay may baso ng gatas na inihahanda ng inyong nanay o lola? Marami sa atin ang may ganoong alaala. At hindi lang ito basta tradisyon o simpleng pampakalma. May siyentipikong paliwanag kung bakit ang gatas ay nakakatulong sa mas mahimbing na tulog. Ang gatas ay mayaman sa calcium at tryptophan. Katulad ng saging, ang tryptophan sa gatas ay nagiging serotonin at kalaunan ay nagiging melatonin. Pero narito ang dagdag, ang calcium ay mahalaga sa prosesong ito dahil tumutulong ito para mas maging epektibo ang paggawa ng melatonin. Ibig sabihin, kapag uminom ka ng maligamgam na gatas bago matulog, binibigyan mo ang katawan ng tamang sangkap para ipahiwatig na oras na para magpahinga. Marami ring senior ang nakakaranas ng pananakit ng buto at kasukasuan. Dahil ang gatas ay may calcium at protein, nakakatulong ito hindi lamang sa pagtulog, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng lakas ng buto.
Kaya para kang tumatama ng dalawang ibon sa isang bato. Tulog at kalusugan ng buto. Isipin natin ang kwento ni Aling Norma, isang 72 anyos na retiradong guro. Madalas siyang hindi makatulog dahil sa tuwing higa siya, parang naninikip ang kanyang mga binti. Sinubukan niyang uminom ng sleeping pill, pero nagising pa rin siya ng pagod at groggy. Hanggang isang gabi, tinuruan siya ng kanyang apo na magpainit ng isang baso ng gatas bago matulog. Unang gabi pa lang, napansin niyang mas mabilis siyang nakatulog. At matapos ang 3 gabi, hindi na siya madaling nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Sa tuwing bumabangon siya sa umaga, mas magaan ang katawan niya at mas malinaw ang isipan. Ang sikreto pala ay hindi komplikado. Hindi kailangang mamahaling gamot. Isang baso lang ng gatas na abot kaya at madaling mahanap saan mang tindahan o palengke sa Pilipinas. Ngayon, baka may ilan sa inyo na lactose intolerant. Para dito, pwede kayong gumamit ng lactose-free milk o kaya'y soy milk bilang alternatibo. Ang mahalaga ay uminom ng mainit at nakaka-relax na inumin bago matulog. At dito ko nais ipasok ang isang mahalagang paalala. Kung gusto mo pang matutunan ang iba't ibang natural na paraan para sa mas mahabang buhay at masarap na pagtanda, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa channel na ito. Dahil bawat linggo may bago tayong tips na gaya nito at ayokong may mamiss ka. Mga kasama, isipin mo ito. Sa simpleng pag-inom ng gatas bago matulog, maaari kang magbukas ng panibagong pinto tungo sa mas payapang gabi. Hindi mo na kailangang makipaglaban sa antok o mag-alala kung magigising ka ba muli. Subukan mo ngayong gabi, at baka bukas, ikaw mismo ang magpatunay na ang payong ito ay epektibo. Ikatlong pagkain, oats. Mga kasama, sino sa inyo ang nakaranas na biglang magising sa kalagitnaan ng gabi dahil parang gutom ang sikmura? Karaniwan ito lalo na sa matatanda, dahil habang tumatanda, bumabagal ang metabolismo at mas mabilis tayong makaramdam ng pagkagutom. Ang problema, kapag nagising ka na sa gutom, mahirap na makabalik sa tulog. Dito pumapasok ang kapangyarihan ng oats o oatmeal. Isa itong pagkain na hindi lamang mabuti para sa puso at cholesterol, kundi napakahalaga rin para sa tulog. Bakit? Dahil ang oats ay mayaman sa complex carbohydrates at dietary fiber. Kapag kumain ka ng oats bago matulog, unti-unti nitong pinapalabas ang enerhiya at pinapanatiling matatag ang blood sugar level sa buong gabi. Ibig sabihin, hindi biglang bumababa ang asukal sa dugo na siyang madalas na dahilan ng biglaang pagkagising. Kapag steady ang blood sugar, steady rin ang tulog mo.
Hindi lang iyan. Ang oats ay natural ding may melatonin at magnesium. Ang melatonin, gaya ng nabanggit na natin, ay direktang responsable sa pagtulong sa katawan na pumasok sa malalim na antas ng pagtulog. Ang magnesium naman ay tumutulong na i-relax ang mga kalamnan at bawasan ang tensyon. Kaya isang mangkok ng oatmeal bago matulog ay parang natural na pampakalma para sa katawan. Isipin natin ang kwento ni Mang Ernesto, isang 65 anyos na retiradong mekaniko. Madalas daw siyang magising ng 2:00 ng madaling araw dahil pakiramdam niya'y gutom siya. Kapag bumabangon siya para kumain ng tinapay o kanin, nahihirapan siyang bumalik sa tulog. Pero nang subukan niyang maghanda ng maliit na mangkok ng oatmeal isang oras bago matulog, nagulat siya sa resulta. Hindi na siya madaling ginising ng gutom, mas mahimbing ang kanyang tulog at paggising niya sa umaga, mas magaan ang katawan at mas maaliwalas ang isip. Bukod pa rito, ang oats ay madaling ihalo sa iba pang pagkain. Maaari mo itong lagyan ng saging para dagdag tryptophan o kaya'y konting gatas para sa calcium. Sa ganitong paraan, nakabubuo ka ng isang maliit na sleep booster meal na abot kaya at simple lang. Ngayon, baka iniisip mo, eh hindi ba mabigat sa tiyan ang oats bago matulog? Ang sikreto dito ay huwag sobrahan. Isang maliit na mangkok lang sapat na. Ang layunin ay hindi busugin ng todo ang tiyan, kundi bigyan lang ang katawan ng steady na enerhiya at nutrients para hindi ka na magising sa kalagitnaan ng gabi. Mga kasama, nais kong itanong sa inyo, ikaw ba ay nakaranas na ng biglaang pagkagising dahil sa gutom? Ibahagi mo sa comments ang iyong karanasan. Dahil baka may iba pang seniors na makarelate at matuto mula sa iyong kwento. Sa huli, ang oats ay hindi lang pagkain para sa umaga. Para sa mga seniors, maaari itong maging sikreto para sa mas payapang gabi. Isang simpleng bowl bago matulog ay maaring magbigay ng panibagong pag-asa para sa tulog na matagal mo nang hinahangad. Ikaapat na pagkain, chamomile o salabat. Mga kasama, siguro marami sa inyo ang sanay na matapos ang hapunan ay umiinom ng tsaa. Pero alam ba ninyo na ang tamang uri ng tsaa ay maaring maging susi para sa mas mahimbing na tulog? Dalawa sa pinakamaasahang natural na inumin para rito ay ang chamomile tea at salabat na may honey.
Isang halimbawa ang kwento ni Aling Felisa, 70 anyos mula sa Quezon Province. Dati ay hirap siyang makatulog dahil laging puno ng kaba ang kanyang dibdib tuwing gabi. Para bang kahit nakahiga na siya, gising pa rin ang kanyang isipan. Subukan man niya manood ng TV o magbasa ng dyaryo, hindi pa rin siya inaantok. Hanggang sa marinig niya mula sa isang kapitbahay ang tungkol sa chamomile tea. Una, nagduda siya dahil hindi naman ito karaniwang iniinom sa kanilang lugar. Pero nang sinubukan niya, matapos lang ang 3 gabi ng pag-inom bago matulog, nagulat siya. Mas mabilis siyang nakatulog, hindi na siya paulit-ulit nagigising. At paggising niya sa umaga, mas magaan ang pakiramdam niya. Ano ang sikreto ng chamomile? Ang chamomile ay may taglay na apigenin, isang antioxidant na direktang kumakabit sa receptor sa utak, na may kinalaman sa pag-antok at pagpapakalma ng isipan. Sa madaling salita, natural nitong pinapababa ang kaba at nerbiyos na madalas na nagiging sagabal sa tulog ng mga seniors. Kung hindi available ang chamomile sa inyong lugar, huwag mag-alala. Mayroon tayong sariling bersyon dito sa Pilipinas. Salabat o ginger tea na may honey. Matagal nang ginagamit ang salabat bilang pampainit ng tiyan at panlaban sa ubot sipon, pero may dagdag pa itong benepisyo. Nakakapag-relax din ito ng katawan bago matulog. Ang luya ay may gingerol, isang compound na may anti-inflammatory effect. Kapag mas kalmado ang katawan at tiyan, mas madali kang makakapagpahinga. Samantala, ang honey ay hindi lang pampatamis. Mayroon ditong natural glucose na nakakatulong na ma-stabilize ang blood sugar sa gabi. Para sa maraming seniors, ang biglang pagbaba ng blood sugar ay nagdudulot ng pagkagising sa disoras ng gabi. Pero sa tulong ng honey, mas nagiging steady ang antas ng asukal, kaya't mas tuloy-tuloy ang tulog. Para sa simpleng recipe, magpakulo ng isang tasa ng tubig, ilagay ang isang piraso ng hiniwang luya, pakuluin sa loob ng 10 minuto at pagkatapos ay dagdagan ng isang kutsaritang honey. Inumin ito 30 minuto bago matulog. Kung chamomile naman, ibabad ang isang tea bag sa mainit na tubig sa parehong oras at uminom din bago humiga. Ngayon, mga kasama, gusto kong itanong sa inyo. Ikaw ba'y umiinom ng tsaa bago matulog? Kung oo, alin ang paborito mo? Chamomile o salabat? Ibahagi ninyo sa comments para makita rin ng ibang seniors kung alin ang mas epektibo sa inyo. Huwag kalimutan na ang mga simpleng gawi ay maaaring magdala ng malaking pagbabago. Isang tasa lang ng tamang tsaa sa gabi ang maaaring magbukas ng pinto para sa mas mahimbing at mas payapang pagtulog.
Kaya kung pakiramdam mo ay hindi sapat ang mga nakaraang paraan, subukan ang chamomile o salabat. Malay mo, ito na pala ang pinakamadaling solusyon sa matagal mo ng problema sa pagtulog. Ikalimang pagkain, dark chocolate o mangga. Mga kasama, aminin natin, halos lahat sa atin ay may hilig sa matamis. Pero alam ba ninyo na ang tamang klase ng tsokolate, kapag kinain sa tamang oras at tamang dami, ay maaring makatulong sa mas mahimbing na tulog? Oo, totoo ito. At ang susi ay nasa dark chocolate. Isang halimbawa ang kwento ni Ginong Ramon, 67 anyos mula sa Bicol. Mahilig siya noon sa kape sa gabi, pero ito rin ang dahilan kung bakit lagi siyang gising hanggang hatinggabi. Nang payuhan siya ng anak niyang nurse na palitan ang maliit na piraso ng dark chocolate pagkatapos ng hapunan, unti-unti niyang napansin ang pagbabago. Sa halip na kabado at gising pa rin, naging mas kalmado siya, mas madaling inaantok at mas tuloy-tuloy ang kanyang tulog. Ano ang dahilan? Ang dark chocolate ay mayaman sa serotonin precursors at magnesium. Ang serotonin, gaya ng ating napag-usapan na, ay direktang tumutulong sa paggawa ng melatonin, ang sleep hormone ng katawan. Samantala, ang magnesium sa dark chocolate ay tumutulong para i-relax ang mga kalamnan at pababain ang tensyon. Ngunit mahalagang tandaan, dark chocolate lang ang may benepisyong ito. Ang mga ordinaryong tsokolat na puno ng asukal at gatas ay maaring makasama pa dahil nagdudulot ito ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Sa halip na makatulog, baka lalo ka pang magising. Kaya ang dapat piliin ay 70% pataas na dark chocolate at maliit na piraso lamang, huwag sosobra. Para sa mga may diabetes o mataas ang blood sugar, mag-ingat sa pagkain ng kahit dark chocolate. Mas mabuting kumonsulta muna sa doktor bago gawing regular na parte ng iyong gabi. Hindi lahat ay pare-pareho ang reaksyon ng katawan at mas ligtas na alamin muna ang payo ng espesyalista. Kung hindi ka komportable sa tsokolat, may isa pang natural na opsyon, mangga. Oo, paboritong prutas ng marami at available halos buong taon dito sa Pilipinas. Ang mangga ay mayaman sa vitamin B6 na mahalaga rin para sa paggawa ng serotonin at melatonin. Pero tandaan, dapat hinog at katamtaman lang ang dami dahil mataas din ito sa natural sugar. Isipin natin si Aling Josefina, 74 anyos mula sa Iloilo. Dati mahilig siyang kumain ng kanin bago matulog, kaya madalas ay mabigat ang tiyan at hirap makatulog. Nang palitan niya ito ng ilang hiwa ng hinog na mangga, naging mas magaan ang kanyang pakiramdam at mas tuloy-tuloy ang tulog. Sa umaga, hindi na siya parang lutang at mas may gana siyang gumalaw.
Mga kasama, ang aral dito ay hindi kailangang alisin ang matamis sa buhay natin para makatulog ng maayos. Ang kailangan lang ay ang tamang pagpili at tamang dami. Kung dark chocolate, maliit na piraso lang. Kung mangga, ilang hiwa lang at hindi buong prutas bago matulog. Ngayon, nais kong itanong sa inyo, mas gusto mo ba ang tsokolate o mangga bilang pampatulog? I-comment mo sa ibaba at tingnan natin kung alin ang mas maraming pipiliin ng ating mga kasama. Sa huli, parehong may benepisyo ang dark chocolate at mangga. Parehong simple, abot kaya, at madaling i-integrate sa ating gabi. Ang mahalaga ay maging responsible sa dami dahil ang sobra ay hindi na tulong kundi sagabal. Piliin ang tama at baka bukas na umaga, mas magaan ang iyong pakiramdam at mas malinaw ang iyong isipan. Ika-6 na pagkain. Mga kasama, madalas nating naririnig na ang bawang ay para lang sa pagluluto ng adobo o sinigang. Pero alam ba ninyo na ang simpleng bawang ay may kakayahan ding makatulong para sa mas mahimbing na tulog? Isang halimbawa ang kwento ni Mang Celso, 71 anyos mula sa Pampanga. Dati halos gabi-gabi ay hirap siyang makatulog. Madalas siyang gisingin ng malakas na tibok ng puso o kaba na parang walang dahilan. Isang kapitbahay ang nagkwento tungkol sa lumang tradisyon na maglagay ng bawang sa ilalim ng unan. Dahil curious, sinubukan niya. Pagkatapos ng ilang gabi, napansin niya na mas kalmado ang kanyang pakiramdam, mas madaling dumadaloy ang hangin sa kanyang ilong, at mas tuloy-tuloy ang kanyang tulog. Ano ang sikreto ng bawang? Ang bawang ay mayaman sa isang compound na tinatawag na allicin. Ito ang dahilan ng malakas na amoy ng bawang, pero ito rin ang nagbibigay ng benepisyo. Ang allicin ay nakakatulong na mag-relax ang nervous system, nagpapababa ng heart rate, at sumusuporta sa mas maayos na daloy ng dugo. Kapag kalmado ang tibok ng puso at maayos ang circulation, mas madaling pumasok ang katawan sa malalim na tulog. Hindi lang iyon. Ang allicin ay tumutulong din para pasiglahin ang paggawa ng serotonin sa utak. Kapag mataas ang serotonin, mas natural na nakakagawa ang katawan ng melatonin, ang hormone na nagkokontrol ng ating body clock at tulog. Kaya't sa simpleng bawang, nakakatulong ito hindi lang para sa kalusugan ng puso, kundi pati na rin sa kalidad ng ating pagtulog. Ngunit mahalagang tandaan, hindi ito para sa lahat.
May ilang seniors na may sensitive na tiyan na madaling ma-irritate kapag kumain ng hilaw na bawang bago matulog. Mayroon ding umiinom ng blood thinning medications na maaring maapektuhan kapag sobra ang bawang. Kaya kung kabilang ka sa mga ito, mas mainam na mag-ingat at kumonsulta muna sa doktor bago gawing regular na gawi. Kung gusto mong subukan, may dalawang paraan. Una, ilagay ang isang butil ng bawang sa ilalim ng unan, gaya ng ginawa ni Mang Celso. Pangalawa, kumain ng kaunting nilagang bawang bilang parte ng hapunan. Huwag sobra, isa o dalawang butil lang. Ang layunin ay tulungan ang katawan, hindi pahirapan ang tiyan. May isa pa ring bersyon na mas banayad, ang black garlic. Ito ay bawang na pinadaan sa natural na pagbuburo. Mas malambot, mas matamis ang lasa, at hindi kasing tapang ng hilaw. Maraming seniors na nakasubok nito ang nagsasabing mas tuloy-tuloy ang kanilang tulog at mas magaan ang pakiramdam sa umaga. Mga kasama, nais kong itanong sa inyo, nakagamit ka na ba ng bawang bilang tulong para sa tulog? Kung oo, ano ang karanasan mo? Ibahagi sa comments para makita rin ng ibang seniors ang epekto nito. Sa huli, ang bawang ay hindi lang sangkap sa kusina. Isa itong regalo ng kalikasan, matagal nang ginagamit ng ating mga ninuno. Simpleng hakbang lang, pero maaaring magbigay ng malaking pagbabago sa kalidad ng iyong gabi. Subukan mo at baka ito na ang natural na sagot sa iyong matagal ng problema sa pagtulog. Mga kasama, natapos natin ang isang mahalagang paglalakbay ngayong gabi. Nakilala natin ang 6 na pagkain na kayang tumulong sa mga senior na makamit muli ang mahimbing na tulog. Ang saging na may taglay na magnesium at tryptophan para pasiglahin ang serotonin at melatonin. Ang gatas na nagbibigay ng calcium at relaxation bago matulog. Ang oats na nagpapatatag ng blood sugar para hindi ka magising sa gutom. Ang chamomile at salabat na may honey na natural na pampakalma ng isipan at katawan. Ang dark chocolate at mangga na sa tamang dami ay nakatutulong din sa paggawa ng serotonin. At ang bawang na bukod sa benepisyo sa puso ay may kapangyarihang magpababa ng kaba at magpa-relax sa buong katawan. Sa bawat isa sa atin, maaaring iba-iba ang mas gumana. Para kay Mang Celso, bawang ang naging susi. Para kay Aling Felisa, chamomile tea. Para kay Ginoong Ramon, dark chocolate. Ang punto rito ay hindi lahat ng katawan ay pareho. Ang mahalaga ay subukan ang alin sa mga ito ang mas akma sa iyo at gawin itong bahagi ng iyong gabi. Ngunit tandaan, ang lahat ng payong ito ay hindi kapalit ng tamang payo ng doktor.
Kung mayroon kang kondisyon gaya ng diabetes, high blood pressure o ulcer, mag-ingat at kumonsulta muna bago subukan ang ilang nabanggit na pagkain. Ang ating layunin ay mas maging ligtas at mas maging payapa ang gabi, hindi magdagdag ng bagong problema. Mga kasama, hindi mo kailangang maramdaman na ikaw ay nag-iisa sa laban na ito. Libu-libong senior ang nakakaranas ng parehong hirap gabi-gabi. At dito sa ating komunidad, makikita mo na may mga natural na paraan at simpleng hakbang na makatutulong. Kaya nais kong marinig mula sa inyo, alin sa anim na pagkain ito ang una mong susubukan ngayong gabi? Ibahagi mo sa comments, dahil baka ang sagot mo ay maging inspirasyon ng iba pang seniors na nanonood ngayon. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng ganitong klaseng payo para sa mas mahaba at mas masayang pagtanda, siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa ating channel. Huwag din kalimutang i-share ang video na ito sa mga kaibigan o kapamilya mong senior na hirap din sa pagtulog. Dahil baka ang simpleng video na ito ay maging dahilan para sila ay magkaroon ng mas payapang gabi. Mga kasama, tandaan natin, ang pagtulog ay hindi luho. Isa itong pangangailangan. At sa tulong ng mga pagkain ito, maibabalik mo ang gabi na dati ay punong-puno ng pahinga at lakas. Naway matagpuan mo muli ang mahimbing na tulog na karapat-dapat para sa iyo.